Good morning, everyone. Welcome back to my channel. So for today's vlog, maraming salamat sa mga bago kong mga followers dyan, mga content creator din na maraming salamat sa inyo, sa mga subscribers, followers, yan, mga <laughs> resbackers. Thank you so much. Ayan guys, alis muna tayo, no? So punta muna tayo ng Asian store. Then punta tayo sa Publix, bibili tayo ng pang-ulamin. So ayan. So dito tayo guys. Mag-drive lang tayo. So for those who wants to gustong manalo sa ating giveaways, mayroon tayong palaro guys na lalagyan ko ng code, tapos magko-comment kayo doon sa ating what is this? Comment down below section, no? So lalagyan ko ng mga code. So mayroon tayong mga giveaways na grocery para sa konsumo, <laughs> ganyan. Dagdag konsumo nyo. So ang gagawin nyo lang is, syempre panoorin nyo yung video na ayon sa code na makuha nyo. So ila-live ko rin yung, magla-live din ako para walang daya. Bubunutin ko. So pipili ako ng 10 tao for this coming Christmas yan. May bigas, grocery. So yun ang pamimigay natin. So para fair lahat, no? Panoorin nyo yung video at saka ila-live ko kung ano ang mabobonot ko. So yun. Ila-live ko tapos panoorin nyo kung ano ang na panalunan nyo. So ibibigay ko sa inyo yung claim. I-claim nyo yun ang inyong napapanalunan. So ganyan siya guys. Kasi kung maghintay pa tayo sa balikbayan box, matagal pa yun darating. So mas mabuti na yung napapakinabangan nyo kaagad. Ganon. So all you have to do, syempre mag-support lang kayo, no, at manood sa mga videos ko sa YouTube channel. So ayan. So nandito na tayo sa US 1. Papunta na tayo sa ano guys. Papunta na tayo sa Asian store.
So, dito tayo. So, yan. So, punta tayo sa Asian Store. Bili ng lumpia wrapper. Shout out sa lahat ng mga followers ko dyan. So, ayan guys. Busy ang linya ngayon. Nakaalis na naman yung buntis.